Halos walang araw na hindi nakainom ang ama nitong si Olivia. At dahil nga sa pagiging lasinggero niya ay palagi din itong nasasaktan ng kanyang asawang si Nova. Lalong-lalo na kapag uuwi itong wala pang nasaing ang kanyang asawa. Wala ka talagang kwentang asawa, Nova. Simpleng pagluluto lang ng kanin, hindi mo pa magawa. Luluto ka na nga lang, ang bubububo talaga. Galit na wika ni Damian sabay suntok sa dingding ng kanilang bahay. Ang dali lang ang magluto, Damian. Ang mahirap eh, yung wala tayong bigas. Pero nagagawa mo pang mag-inuman. Tapos, uuwi ka pang galit. Wala ka ngang ibinigay sa aking pera pambili ng bigas. Sumbat naman nitong si Nova. Tatanga-tanga talaga to. Kung wala akong pera, edi umutang ka muna doon sa tindahan. Babayaran ko din naman yan. Sambit pa ni Damian. Yun na nga ang problema eh. Sa haba na ng utang natin, wala nang nagpapautang. Subukan mo kaya. Ikaw ang lumapit sa kanila para malaman mo. Dagdag pang sambit ni Nova. Sa mga sinabi nitong si Nova, ay uminit ang ulo nitong si Damian. Hanggang sa ginawa nitong pagbuhatan ng kamay itong si Nova. Iyak na lang ng iyak itong si Olivia sa mga oras na yon dahil sa wala rin itong magawa para pigilin ang kanyang ama sa pananakit sa kanyang ina. Hindi lang nga iyon ang unang beses na ginawang pagbuhatan ng kamay ni Damian ang asawa nito. Dahil matapos ng unang pangyayaring yon, ay muli pang nasundan ng maraming beses ang pananakit nito kay Nova. Sa kabila ng pagmamalupit ni Damian sa kanya, ay minabuti pa rin itong si Nova na manatili at tiisin ang pananakit sa kanya ng kanyang asawa. Lahat ng iyon ay ginawa ni Nova alang-alang sa anak niyang si Olivia dahil sa ayaw nitong iwan ng kanyang anak na mag-isa sa puder ng kanyang walang kwentang ama. Kahit nga nagkakasakit na itong si Nova, ay ginawa lang siyang hayaan nitong si Damian at hindi pinansin ang iniindang karamdaman ng kanyang asawa. Hanggang sa dumating na nga sa puntong bumigay na ang katawan nitong si Nova at tuluyan na itong nanghina at palagi na lang nakahiga sa kanyang higaan. Anak, magpakatatag ka palagi kapag wala na ang nanay. Pakiramdam ko anak, hindi na magtatagal ang nanay.
Ipangako mo sa akin, Olivia, na lalaki kang may mabuting puso. Patawarin mo ang tatay mo sa kung anumang kamaliang kanyang nagawa. Huwag mong hahayaang lamunin ang iyong puso ng galit. Ipangako mo sa akin, anak, at lilisan akong masaya. Naghihingalong saad ng kanyang ina. Habang umiiyak nga'y nagsalita itong si Olivia. Oo po, Nay. Pinapangako ko po sa inyo na hindi ako magtatanim ng galit kay tatay. At magsisikap po akong maahon sa hirap ang ating buhay. Pinapangako ko sa iyo, Nay, na babaguhin ko ang kapalaran ko. Pangako po yan. Umiiyak na sambit naman ni Olivia habang hawak-hawak niya ang nanginginig na kamay ng kanyang ina. Pagpatak nga ng hating gabi, ay doon na lumisan papuntang kabilang buhay itong si Nova. Ngunit nakangiti itong linisan ang mapang-aping mundo nito. At sa pangyayaring iyon ay napuno ng hiyawan ang bahay nila Damian. Matapos maihatid sa kanyang huling hantungan itong si Nova, ay mahigit isang buwan pa bago nakapag-move on itong si Olivia. Pinili niyang mapag-isa at nagkulong lang siya sa loob ng kanilang tahanan. Samantalang itong si Damian naman ay patuloy pa rin sa kanyang pag-iinom ng alak kasama ang mga barkada nito. Yun kasi ang paraan ni Damian para makalimot sa kanyang pinagdadaanang lungkot sanhi ng pagkawala ng kanyang asawang si Nova. Ngunit hindi yon naintindihan ni Olivia at inisip nitong walang puso at walang pakialam ang kanyang ama. At hindi man lang nakaramdam ng lungkot sa pagkawala ng kanilang pinakamamahal na ina. Dahil nga sa inis nitong si Olivia at dahil na rin sa ayaw niyang masira niya ang pangako niya sa kanyang yumaong ina, kung kaya't minabuti na lang nitong si Olivia na magpakalayo-layo sa kanyang ama. Nangyari ngang lumayas itong si Olivia ng kanilang bahay. Habang langos sa alak at lasing na lasing ang kanyang amang si Damian. Kahit na walang ideya kung saan siya patungo, ay ginawa pa rin ipagpatuloy ni Olivia ang paglisan nito. Ginawa lang niyang sumakay ng bus kahit wala siyang ideya kung saan iyon patungo. Hanggang sa umabot na itong si Olivia sa kung saan-saan na hindi niya alam kahit pangalan ng lugar.
Sa bago nga nitong lugar na tinirahan, ay doon nagsimula itong si Olivia ng panibagong buhay nito. Mabuti na lang na may mag-asawang matanda na nagkupkop sa kanya at binigyan siya ng trabaho para may ipanggastos ito sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Hanggang sa lumipas ang 15 taon. Sa mga taong lumipas na iyon, ay malaki ang ipinagbago dito kay Damian. Dahil simula nang layasan siya ng kanyang anak na si Olivia, ay doon na nito na-realize na maling-mali ang kanyang mga pinanggagawa. Kaya naatim ng kanyang anak na si Olivia na iwanan siya nito. Nagsisi nga itong si Damian at nagdesisyong talikuran na ang kanyang mga barkadang puro lang alak ang dala sa kanya. Sa ginawa nga nitong si Damian, ay nawalan ito ng mga kaibigan at wala nang gustong makisama sa kanya doon sa kanilang nayon. Nagustuhan din ni Damian ang paglayo sa kanya ng mga dati nitong mga kaibigan. At dahil doon, kung kaya't ginawa na lang nitong si Damian na tumira doon sa gubat. Doon sa lupain na nabili nila ng kanyang asawa nang ito ay nabubuhay pa. Dahil sa napapalibutan iyon ng mga sapa at nasa gitna ng kagubatan, kaya yun ang napili nila dahil sa matiwasay ang lugar at malayo sa ingay. At walang gumugulo sa kanila sa tuwing doon sila pumupunta. Nagustuhan ni Damian ang simpleng pamumuhay sa kagubatan. At sa pangangaso at pangingisda lang niya kinukuha ang mga kinakain nito. Sa simpleng buhay na iyon ay nakaramdam ng saya itong si Damian. Ngunit bigla na lang nababalot ng lungkot ang isipan nito sa tuwing muling papasok sa kanyang isipan ang anak niyang si Olivia. Hanggang isang araw, habang abala sa paghuli ng isda itong si Damian, sa may gilid ng sapa, ay meron siyang narinig na sigaw ng isang bata. Walang pagdalawang isip at agad niyang pinuntahan kung saan nanggagaling yung sigaw. Hanggang sa umabot siya doon sa may bangin ng sapa. At doon niya nasilayan ng isang batang babae na palutang-lutang sa rumaragasang ilog. Mabuti na lang na merong life jacket itong bata, kung kaya't hindi ito nabagok sa mga bato sa tuwing tatama ang katawan nito. Agad na tinalon ni Damian yung bata at hinabol ng langoy. Dahil sa bilis nga nitong si Damian sa paglangoy, kung kaya't nagawa niyang iligtas yung batang yon.
Nang mailigtas na nga ni Damian yung batang yon, ay ginawa siya nitong yakapin ng mahigpit, sabay sambit ng mga katagang, "Maraming salamat, Lolo." Nang bigkasin nga iyon ng bata, ay di malaman ni Damian ang gagawin sa sandaling yon dahil sa hindi rin niya maintindihan ang kanyang sarili. Hanggang sa wala siyang kaalam-alam na tumulo na pala ang luha nito. Nang maya-mayay, bigla na lang nahimatay yung bata. At nang tingnan siya ni Damian, ay nagdali-dali itong binuhat yung bata at itinakbo sa kanyang tahanan. Dahil sa inatake pala ng mataas na lagnat yung batang yon. Doon nga sa bahay ni Damian ay doon ito ginawang alagaan yung batang kanyang nailigtas. Dahil siguro sa nangyari sa kanya, kung kaya't ginawa siyang dapuan ng mataas na lagnat. Halos isang buwan ring natulog yung bata doon sa bahay ni Damian. At sa mga araw na yon, ay pinaghahanap na pala siya ng kanyang ama at ina. At nalulungkot na ang mga ito dahil sa tagal ng hindi makita ang kanilang anak. Pagbalik nga ni Damian ng kanyang bahay galing sa pangangaso, ay laking gulat niya nang masilayan niya yung bata na nasa maayos ng kalagayan at doon na nakaupo sa labas ng kanyang tahanan. Sandaling pinagmasdan ni Damian yung batang babae at napangiti ito nang naalala niya ang kanyang anak na si Olivia. Nang mapansin nga ng batang babae itong si Damian na nakatingin sa kanya, ay ginawa niyang gantihan ng ngiti ito. Hanggang sa nagtitigan na lang ang dalawa. Hanggang sa nagngitian na lang ang dalawa. At nagpasalamat dito kay Damian yung batang babae sa pagkaligtas nito sa kanya sa mga araw na dumaan. Sa mga araw na dumaan ngang na kay Damian yung batang babae ay napalapit ito sa kanya. Ngunit ayaw naman ni Damian na may masaktang iba pag tumagal pa ang batang yon sa poder nito. Kung kaya't minabuti na niyang ibalik yung bata sa kanyang totoong mga magulang. Dahil sa malakas naman na ito at masigla.
Hindi na nga pinatagal pa ni Damian at kanya na ngang dinala sa presinto ng pulis yung batang si Nova. At doon ay nag-aantay silang dalawa na dumating ang mga magulang nitong si Nova. Masayang naglalaro itong si Nova at Damian habang naghihintay sa pagdating ng ama at ina ng bata. Ilang oras din ang lumipas bago ang mga ito dumating. Hindi pa nga namalayan ni Damian ang pagdating ng dalawa. Napansin lang niya na nandoon na pala sila nang biglang tawagin ng babae itong si Nova. Nova anak, halika kay mama. Ikaw na bata ka, kung saan-saan ka nagsususuot. Okay ka naman ba? Wala bang masakit sa'yo? Ang tagal mo kaming pinag-alala. Halos mamatay na kami ng papa mo sa kakahanap sa'yo. Hindi na mawala-wala ang kaba sa aming mga puso. Hindi na mawala-wala ang kaba sa aming puso. Nova anak, namiss ka namin ng sobra. Huwag mo nang uuliting malayo sa amin ha. Mahal na mahal ka namin, Nova. Excited na sambit ng ina nito. Sino nga ulit ang kasama mo dito? May kasama ka ba anak? Nagtatakang sambit ng kanyang ina. Meron pa akong kasama, Nay. Yan po siya oh. Sambit naman ni Nova sabay turo sa taong yon. Nang laking gulat nitong si Nova at nalungkot, nawala na pala itong si Damian sa kanyang tabi. Ginawa na pala nitong lisanin yung lugar bago pa sila magkaharap-harap ng kanyang ina. Bakit ka po umalis agad, Manong? Ipapakilala pa sana kita kay Mama. Pabulong na sambit ng batang si Nova. Dahil sa wala naman sa kanyang tabi itong si Damian, kung kaya't ginawa na lang nitong sumama sa kanyang mga magulang. Ilang mga buwan ang lumipas, habang abala itong si Damian sa pag-aayos ng kanyang nasirang balsa, ay bigla na lang itong natigil nang marinig niya ang boses nitong si Nova. Lolo Damian! Lolo Damian! Lolo Damian! Paulit-ulit na sigaw ng kanyang pangalan. At sa paglingon nga nitong si Damian sa kanyang likod, ay labis na pagkamangha at pagkagulat ang naging reaksyon nito nang kanyang masilayan itong batang si Nova at anak niyang si Olivia.
Hindi pa nga nakapagsalita itong si Damian, ay ginawa siyang yakapin ng kanyang anak na si Olivia ng mahigpit. Habang yakap-yakap ang kanyang anak, ay nagsalita itong si Damian. Anak, patawad sa mga pagkakamali at pagkukulang ko sa iyo. Labis kong pinagsisihan at pinagdusahan ng mga araw na wala ka sa piling ko, anak. Patawarin mo sana ako, anak ko, Olivia. Sambit nitong si Damian. Hayaan na po natin ang mga nakaraan pa at harapin natin ang ngayon. Mahaba pa ang hinaharap. Kaya magsimula tayo ng panibagong magandang alaala. Patawad din pa sa paglisan ko sa inyo. Sama-sama ay bubuo tayo ng panibagong magagandang alaala. Sa sandaling ang yon ay puno ng kasiyahan at iyakan ang nangyari. Nangyari ngang muling nabuklod ang pamilya nitong si Damian. At sa pangalawang pagkakataon ay mas pinatibay pa ang kanilang pagsasama. Mga ka-explorers, napakaswerte mong tao kung sa kabila ng masama mong ugali ay nagagawa ka pa ring intindihin ng iyong kapamilya. Kaya kung isa ka man sa taong tinutukoy ko, ay simulan mo nang magsisi at magbago.